Ang sipag ko.
Pag may nganga, masipag.
Oho.
Ganado magtrabaho.
Ganado. Ay nako, pag wala, talagang andyan ka lang sa isang tabi.
Tamlay.
Parang nakasimangot na.
<laughs> Ganun pala yung epekto ng nganga.
Oo.
Sabagay, aywan, no? Hindi naman talaga tatagal yan dito sa generation natin kung hindi talaga nakasanayan ng mga ninuno, no? Ang pagkakaalam ko, Nay, pag ganito kadami yung tanim, dapat mayaman na kayo.
Hmm. <laughs> Wala ho,
Ah, hindi kayo mayaman?
wala hong pagyaman.
Mayabang lang ho. <laughs> Hindi
Ba?
Kasi hindi naman ho totally na tulad ho dito ho, papaliwanag sa inyo,
mayaman.
Opo.
dito lang ba itong tag-araw na 'to, dito lang kami medyo kumikita.
Kapag tag-araw.
Pagdating po ng tag-ulan halos hanggang dito po tubig nito, na gawa ho binabaha.
Ah, malalim dito. Mm.
'Pag ikaw ay tumama, swerte, 'pag ikaw ay bumagsak, no choice ka.
Pero tuloy-tuloy ang laban, Nay.
Oo, walang problema, try and try.
Try and try.
<laughs>
Ah. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon po sa atin lahat. Saan man po kayo naroroon mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kababayan. Pero sa araw na ito mga kababayan, ang magiging topic natin ay about po sa mga kababayan natin na nandito araw-araw sa bukid. So sa makatwid mga kababayan, ang hanap buhay po nila ay pagtatanim ng mga talbos. Andito po yung talbos ng kamote, talbos ng alugbati, talbos ng saluyot, sili, tanglad, at marami pang iba. So mga kababayan, namataan namin ang bahay na ito nang nakatira ay si nanay at saka si tatay. Kaya naman ay pag-usap si Daddy Frankie para kumustahin sila at malaman din natin ang kalagayan nila. Kaya mga kababayan, andito sila ngayon para kausapin natin. Yan. Tay, Nay, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Gandang hapon mo.
Yan, kumusta po kayo, Nay?
Okey naman po, nabubuhay po sa pa gan'to-gan'to, papitas-pitas ng paunti-unting halaman.
Nay, lingid sa aking kaalaman, narinig ko kanina, kilala nyo na si Daddy Frankie.
Opo.
Bakit po?
Nakikita namin kayo sa Facebook, eh.
Ah, sala.
Marami kayong tinutulungan, yung mga nagtitinda ng mga bata, nababa kayo, yung matatanda.
Opo. Okay. Muli, Nay, anong pangalan po ni Nanay?
Emily po.
Nanay Emily, ilang taon na po kayo?
Opo. 58 po.
Si tatay naman po, pangalan po.
Florencio Junior.
Tatay Florencio, saan ang province niyo po?
Samar.
Samar.
Oo.
So, Samar pala hanggang sa tawag nito, yung mga Sa Baguio, no? Parang same yung habit, yung nganga. Nagnganganga rin po kayo?
Oo.
Opo, naku, meron po siya.
Oo. Oo.
Nganga ho.
May bunga, may ano, may dahon,
Apog.
Opo, apog.
may tabako, may apog, mm.
Mm. Ano yan? Kailan nyo nasimulan yun, tay?
Nung binata pa ho ako.
Binata pa.
Oo.
Mm. Ano yan? Kaparehas ng sigarilyo yan? Hindi naman.
Parang hindi ho, gawa ng idinudura lang naman ho yung katas.
Ay, dinudura. Oo. Pero nalalasahan.
Oo.
Anong lasa?
Maanghang na ano. Hindi naman sa ano, talagang pag halimbawa, hindi ka makapagnganga pag sanay ka na sa loob ng isang araw, ay parang ibang pakiramdam.
Pag wala.
Oo.
Mm. Okay, by the way.
Eh pag meron ka naman, eh, ang sipag, susmarosip.
Ang sipag.
Ang sipag ko.
Pag may nganga, masipag.
Oo.
Ganado magtrabaho.
Ganado. Ay nako, pag wala, talagang andyan ka lang sa isang tabi.
Tamlay.
Parang nakasimangot na.
<laughs> Ganun pala yung epekto ng nganga.
Oo.
Sabagay, aywan, no? Hindi naman talaga tatagal yan dito sa generation natin kung hindi talaga nakasanayan ng mga ninuno, no?
Oo.
Hanggang sa nagsalin-salin na sa mga anak-anak din.
Oo. Oo.
Okay. So, Nay, Tay, <clears throat> gaya na aking sinabi, kami po napadaan dito, natanaw ko si nanay kanina dito eh. So, kayo po talaga ay magsasaka.
Opo.
Gaano na po kayo katagal nagtatanim?
Ako, 10 taon na. Simula noong 2013.
Opo.
Ay, hindi. 2014 ako nag-umpisa gawa ng galing ako Samar nung pagkalipas ng bagyong Yolanda.
Opo.
Ang niyog naman namin doon na hawak ko. Wala na mga dahon, mga putol pa yung iba.
Oh, yung niyog na puputol,
Kaya, oo, wala nang talbos.
pati dahon. Sa lakas ng Yolanda, no?
Oo.
Kaya kayo napadpad dito.
Oo, may kapatid ako sa Kawit.
Opo.
Ayun, doon ako pumunta. Ayun, nag-umpisa na ako maghalaman.
Mm. Kumusta naman ang pagtatanim, buhay magsasaka, magandang kita?
Ayos lang naman ho, hindi naman ho nagugutom.
Mm, yun. Hmm.
Yung lupa na tinataniman ninyo is sa inyo po ito.
Ay hindi po, naupa lang po
Inuupahan lang po.
Ay, inuupahan nyo lang.
kami. Oo, bale 3 years na ho kami naupa dito.
Paanong labanan?
Oo.
Paano ang upa ng lupa?
Taunan ho, taunan.
Yearly.
Isang hektarya magkano?
Bale ito hong nasasakupan namin, eh, 18,000.
Yearly.
Opo.
So bahala na kayo kung ano itanim nyo.
Hmm.
Bahala na kami kung ano yung aming produkto na itatanim.
Oo, basta magbigay kayo ng ano,
Oo.
Bale after 6 months, kalahati, pagdating ho ng 1 year na,
anong tawag?
Pupulipid.
kalahati ulit, fully paid na. Bale renewal na ho yun, opo.
Renewal. Basta yearly yun.
Oo, gano'n. Kapag hindi pa ho kinukuha yung lupa, kasi totally 'to nabili na rin naman po 'to, eh.
Maganda rin. Ah, nabili na.
Oh, bayad na ito
Bayad na rin po 'to,
Ay.
ng until
kaso lang pumapayag pa yung nakabili na upahan.
So, doon kayo nagre-rent sa ano?
Hindi po, dito po sa may-ari na binilhan.
Ah, sa binilhan pa rin.
Opo.
Okay.
sila pa rin naman daw ang hahawak.
Kumusta pala ang yung mga gaya niyan, mga talbos ng kamote, pinipick up po dito?
May hawak na.
O dinadala nyo sa palengke?
Depende. Meron po kaming dine-deliver sa mga talipapa, meron po namang na-order na pang Divisoria, pang Tanza, depende po sa buyer.
Mm. Tatawag lang sa amin. Pitas kami ng gano'ng karami, gano'n.
Mm.
Gaya ng bundle ng kamote tay, kasi pag bumibili ako sa palengke ng talbos ng kamote, ang mahal eh. Magkano naman po ang benta ninyo?
₱30 po per 6 na tali.
Ay, mura lang.
Oo, 'pag dito sa puno.
₱30 lang po, dito po sa puno.
Dito sa puno, mura.
Oo, opo. Pero 'pag nakarating na po ng Maynila 'yan, mahal na po
Pagdating sa palengke mahal na.
Mahal na.
'yan.
Oo nga po, kami namimili araw-araw, kangkong o kaya talbos ng kamote.
Oo. Mhm.
Namimili kami. Eh, ang mahal, bakit dito 30 na lang isang bundle?
Mhm. Mhm. Oo, siyempre po kasi
Pati yung tanglad, araw-araw kami namimili niyan. Per kilo na bili namin eh.
magkano kuha niyo?
Hindi ko na matandaan, basta.
Kaya ang bigay lang namin kasi po, eh, ano 100 po mahigit 2 kilo yun.
Oo.
Per kilo po kasi kuhanan dito pagka ho buyer ang kukuha, nasa 35 lang po per kilo.
Oo.
Pagdating naman po sa Maynila yan mga 70 na.
Araw-araw kayo may binibenta.
Hindi, depende po pagka yung walang nakuhang buyer, nagtitinda po ako doon sa paradahan para po kami may pambili ulam, bigas, tubig.
Oh.
Hmm. Hindi naman po totally lagi na may buyer, kasi sa dami ng nagtatanim.
Sa dami rin nagtatanim.
Hmm, kasi marami ho dito talagang nagtatanim, puro waray.
Oo.
Puro waray.
Opo, sila-sila yung mga kamag-anak niya, yung mga kabaryo niya, nagtatanim.
Ang nagtatanim. Ganyan lahat ang ano, no?
Mhm, gano'n ho ang sitwasyon dito. Kayo kung hindi ka matututong magtinda, wala din, no choice ka kasi ang kalakal mo nandiyan lang, hindi naman mabebenta kaya kailangan marunong ka mag-dispose.
Oh. Ang pagkakaalam ko na ay pag ganito kadami yung tanim, dapat mayaman na kayo.
Mhm. <laughs> Wala ho,
Ah, hindi kayo mayaman?
wala hong pagyaman.
Mayabang lang ho, hindi ho mayaman.
Kasi hindi naman ho totally na tulad ho dito ho, papaliwanag sa inyo, dito lang ba itong tag-araw na 'to, dito lang kami medyo kumikita.
Opo. Kapag tag-araw.
Pagdating po ng tag-ulan halos Hanggang dito po tubig nito, na gawa ho binabaha.
Ah, malalim dito. So pag tag-ulan bumabaha, ano ang tanim ninyo?
Kangkong lang ho, dahil yun ang matibay sa tubig o yun ang hindi yung 'pag ganyan mga kamote patay ho lahat yan kasi oo, lahat ho yan, o 'di wala kaming income.
Ah, kangkong naman. Oo. Opo. Pati mga sili. Ayan o, ang daming sili oh. Pwede tikman to, Nay?
Wala. Napakaanghang po niyan, oo, oo, maanghang
Ay, maanghang. Huwag na.
Iyo, kung gusto niyo manguha, marami, mayroon pa doon.
po yan. Oh, ayan gusto niyo mag-uwi.
Ah, maiba pala tayo ng usapan tayo, Nay. Asaan ang anak niyo po? May anak po ba kayo?
Siya nabalo, may dalawa siyang anak babae, ako balo din, may anak din ako, 5.
Wala ho.
Bago nagkita kami nagkagustuhan, yun ano. Pero may edad na kami, siya nung naging asawa ko 54, ako naman naging asawa ko siya 51 ako, siya 54.
Ah, nung nagsama kayo, 54, 51.
Ayun.
Pero parehas kayong balo.
Opo.
Saan yung mga anak niyo po?
Andun po sa bahay namin sa Cruces.
Ah, pupunta na, pinapasyalan naman kayo.
Opo, napunta.
Si tatay naman, mga anak mo, tay.
Gano'n din ho, sa nas
Malayo ho. Ako
Ah, ikaw napunta sa mga anak.
isang ano din sila kasi maghahalaman din sila, nasa Dasma naman yung anak niya, ganito rin ang trabaho nila, maghahalaman din, magtatanim din.
Ah, medyo may edad na pala kayo nung ano, nagkita.
Pero wala kaming sariling anak.
Ba't di kayo gumawa?
<laughs> Kung makakagawa nga lang po, eh, gusto namin may anak kami.
Eh, pag-usapan nyo.
<laughs> Hindi na ho kaya.
Ay, hindi na kaya?
Hindi na ho puwede, may edad na.
Oh.
Pero ang 6 years na kami nagsasama.
Kumbaga sa sinihan, last portion na ito.
Last for show. Eh, di dun sa last for show, di humabol.
Wala na ho.
<chuckles>
Wala na, bakit?
Wala na.
<chuckles> Wala ng chance.
Wala yung
<chuckles> Kung
parang wala nang asim ata.
Oh, wala nang asim? Ay, hindi ah. Ba't mo naman nasabi, tay?
Eh, may mga edad na eh.
Kung wala nang asim, di hindi mo na inibig.
May mga, noon.
Ano on?
Noon. Eh, ngayon eh, 60 na ako, mahigit na.
Ah, wala. Pag 60 na ba, wala na talaga?
Wala na. Wala na.
Oo, wala
Hanggang bunganga na lang.
Oh. Ah, sa bunganga na lang.
<chuckles> Hanggang salita na lang
Oo.
But ano ibig sabihin, bunganga na lang gumagana?
ho po.
Ah, sa bunganga na lang nagana eh.
Ay hindi,
Malakas ka gano'n, sa gano'n eh.
ibig sa
Pagdating naman sa aktual, wala.
wala.
Ah, sa salita lang.
<laughs>
Oo.
Akala ko bunganga lang pinapagana mo, tay. Salita lang, biro-biroan na lang.
Ayun, gano'n na lang.
Gano'n.
Oh, at least magkasama ng maayos, no?
Oo.
Oo.
Kasi ang pag-aasawa minsan, lalo na pag nagkakadad, hindi porkit nag-asawa, ganun na yun eh.
Mm.
Minsan kasi sa nakikita ko parang masarap kasi yung may katabi, may katuwang ba?
Oo, yung may aalalay bawat isa.
Yes. Kasi nagiging strong ang bawat isa sa atin kung kasama natin yung partner natin, no?
Mm, hmm.
Parang ako rin po eh. <clears throat> Pagka pumunta ako sa isang lugar, siyempre naiwan yung asawa ko sa bahay, parang hindi kumpleto, di ba? Pero pag kasama mo, parang paabot nga po yan, parang, di ba?
Hmm.
Strong pag magkasama, no?
Hmm.
Yun. Masaya ako na, itay, na Nakadaupang palad ko kayo dito, na kumusta ko kayo, na kikita ko. Kumbaga, naiano natin yung buhay magsasaka, no?
Hmm. Ang buhay naman ng magsasaka tulad ho niyan may gastos din.
Magastos.
Naupa kayo sa lupa, may abono, may gamot, tapos ito naman walang sariling patubig, kung hindi kami gasolina rin ang kasi meron kaming water pump.
Water pump.
Ah, water pump.
Hindi gasolina ho 'yan araw-araw.
Bibilihin lahat. Oh.
Paano, eh, yung pagkain niyo pa, yung upa niyo pa, hindi naman totally lagi ng malakas yung bago niyo pa 'yang harvestin, isang buwan, isang buwan at kalahati, paano yung lumalakad na araw na pagkain niyo, gastos niyo?
Mm. Ah.
Eh, yung may abono pa 'yan.
Opo, eh pag fertilizer,
Opo, ang hirap din.
mahirap.
Tiyagaan lang ba, kumbaga sakali ho para tayo ay
At syaga.
Sipag.
mabuhay, para tayo ay may hindi tayo makagawa ng hindi magandang bagay, sipag lang natin
Opo.
Sipag
Sipag lang.
paiiralin.
Pero araw-araw talaga sa bukid.
Ayan, tulad niyan oh, tingnan niyo nangungubo lang kami.
Oo.
Wala kaming bahay na sasabihin niyo na maayos na bahay, dito lang kami nangungubo.
Wala sariling bahay. Diyan lang talaga kayo nakatira.
Opo, ay 3 taon na kami diyan.
Mm.
Pagka ho nabaha lalabas kami doon sa labas.
Ay.
Hindi kami makatulog diyan siyempre nakakatakot po, eh, hanggang dito tubig.
Biglang umaraw na eh. Okay lang sa inyo, nainitan kayo.
Okey lang ho, sanay na tayo diyan kasi kita niyo naman araw, pagka umaga nandiyan ako mamimitas. May kaunting pupunta dito, eh, papapitas ng tatlo, okey na 'yun, may pambili na kami.
Ah, sanay na. Ah, may mga pupunta rin dito, bibili ng gulay. Usually, ano mga binibili nila na eh?
Pagka ho meron kaming saluyot, saluyot, talbos kamote, tanglad, sili.
Opo. Oh, oh, yung tanglad. Kailan aanihin yan, Nay? Ang liliit pa eh. Pinapalaki pa?
Hindi po, anihin na po 'yan, tingin niyo lang maliit 'yan.
Pipiliin lang yung malaki.
Ah.
Pinipili lang namin yung malaki.
Oh. Ah, bubunutin?
Opo.
Kasi yung nabibili ko matatangkad eh.
Oo, yan tingin niyo lang ho yan maliit pero 'pag tinalian ho yan, mahahaba na ho yan, oo.
Mahaba na? Oh, kaya pala.
Hmm.
Gaano katagal yung tanglad?
Harvestin? Mga 3 months po.
Ah, 3 months din.
3 months po yan naha-harvest.
Ang galing naman.
Oo, pero yung yan lahat harvestin na.
Harvestin na.
Mm.
Naghihintay lang ng buyer.
Opo, naghintay po ng buyer.
Anong mga buwan mabenta ang gulay niyo po?
'Pag mga December po, November, October, November, December 'yan.
Ah, December. So, dapat pala, 3 months before December, nagtatanim kayo ng marami.
Opo, katulad po ng talbos ng sili, saluyot.
Oo. Mahal sa December.
Oo, mahal po 'yan, diyan po nataas ang presyo.
Doon kayo nagiging mayaman.
Bunga hindi naman po mayaman totally nagkakaroon lang po ng kaunti-konti.
Oo.
<laughs> Hindi naman tayo makakayaman ng paganyan-ganyan kasi alam niyo naman may ginagastos din.
Oh, napakaganda ng mga... Nay, pwede bang i-tour mo ako sa mga ano mo? Sa mga halaman nyo?
Paalam. Opo, kuha kami, dinadala ko sa talipapa.
Ah, so, ibig sabihin, Nay, may sili po na pabunga, may sili naman na patalbusan.
Hindi po yan pabunga, yan po ay kusa na hong pagka naedad na, kusa na siyang nabunga.
Ah, pero pwedeng talbusin pag bata pa.
Mhm. Oo, yan, ito.
Oh.
Kaso lang nangungulot na nga ho yan, tatabasin na rin yan 'pag
Dapat tinalbusan ng tinalbusan na, tapos ibenta sa palengke.
daksa ho kasi, eh.
Ah, wala.
Pagka ho marami talagang hindi kayo makuhanan ng buyer sa sobra kasi yung ibang buyer may sariling tanim din.
Ah, walang buyer. Ah, yung ibang buyer may sariling tanim din.
May mga tanim-tanim din po. Ito tayo kuya.
Oh, pwedeng umapak?
Opo, sige po, walang problema diyan.
Ayun, ang daming bunga ng sili.
Opo, marami po.
Oh, nakakatuwa. Yan mga kababayan, itur tayo ni nanay sa kanyang mga gulayan.
Ayan po, tingnan niyo ang lawak ng aming ano, oh, tanglad.
Oh, o tanglad, no?
Oo, amin ho 'yan.
Binubunot na yan, di ba, Nay?
Oo, kung gusto niyo mag-uwi, bubunot ko kayo.
Ay, sa pilapil nyo lang tinatanim?
Opo. Puwede po sa pilapil, puwede po dito sa ano. Ito naman, ito po ay kamoteng pabunga.
Ah, ano naman to, Nay? Ah, pabunga naman.
Yung bunga, may bunga sa ilalim.
Walang ahas sa ilalim?
Wala po.
Oh.
May mga bunga po yan, violet.
Ah, violet. Ay, pero maliliit pa.
Opo, ang Opo.
Hindi pa panahon.
Hindi pa po. Ito naman bagong tanim na ano, alokbate po, yan po bagong tanim.
Ang alam ko, Nay, ay ito ano naman? Ay, alubati, ay huwag niyo apakan pala.
Yan po ang mga bagong tanim namin, alokbate.
Oo.
Tsaka eto, yun naman talbos.
Ito. Talbos ng kamote.
Opo, tanim ulit kami ng talbos kamote.
May gabi rin.
Opo, may gabi din po yan. Dito na po tayo, baka tayo mahulog doon.
Oh.
Ayun po, saluyot.
Ay, may frog. Ayan, oh.
<chuckles> Naku, napakarami po niyan dito.
Oy, labas ka dyan. May bisita. Halika.
<laughs>
Ha? Hindi. Ay!
<laughs> Oh, nakakalason po yan, hindi po yan yung nakakain.
<laughs> Takot ako. <coughs> Ito naman, saluyot na eh.
Opo.
Oh, ang galing.
Ito po, puro saluyot. Ito, tanim.
Gusto ko yung saluyot.
Ako, nahuli kayo ng dating eh. Hindi pa pitasin, hindi, bibigyan ko kayo.
Oo. Ang dami, no?
Oo, yun, oh.
Parang plat din ng pechay noong ano, nung elementary tayo. Ganyan.
Sinasabog lang yan.
Ah, sinasabog lang yan.
Opo, yung buto niya sinasabog lang.
Tapos patubigan.
Bago, opo, pinapatubigan lang po.
Ilang araw pa bago 3 months din?
Hindi po, 40 days.
Ah, 40 days lang.
Opo, 40 days.
Isang buwan mahigit.
Opo, 40 days po yan harvest.
Oh. Harvest na.
Opo.
Di ba bubunutin?
Hindi po, kinakarit po.
Karit.
Parang nagkakarit kayo ng palay.
Mm.
Mm.
Ang galing. Tapos yun, kamote naman.
Opo, yun yung kamote na pinipitas ko kanina.
Pabunga naman to.
Hindi po, pang-ano din po yan, pambenta.
Oh.
Hmm.
Ha? Ay, okay. Anong kinakarit nila doon, Nay?
Nagga-grass cutter po yun, ng tataniman.
Ah, tataniman.
Gina-grass cutter na yung tapos na, yung hindi na nahaharbisan, gina-grass cutter na.
Ang sarap mamuhay dito, ano?
Opo, kasi alam niyo kung bakit?
Bakit po?
Maaliwalas, tsaka paggising niyo makita niyo yung mga tanim niyo, tsaka madali kayo magtanim, wala kayong poproblemahin basta may pagkain kayo.
Maaliwalas. O, basta may bigas.
Opo, bigas ulam. Yun lang po problema.
Oh. Tapos, hindi. Basta may bagoong tayo, Nay, maglaga ka lang ng saluyot eh.
Tayo po, lagi naming ulam, talbos kamote, ginisang saluyot, malunggay, opo, nilalagyan ang sarap niya sa munggo.
Ay, ginigisa saluyot? Oo, munggo, alam ko yan, saluyot, ibabaw sa munggo.
Alam niyo napakaganda niya sa sakit na arthritis.
Ah, maganda sa arthritis?
Ah, opo.
Oh.
Mga dumadayo dito nabili niya mga sundalo.
Ay, mga sundalo. Oh.
Dinadayo yung bilhin gawa ng mga sakit nila arthritis.
Salamat, Nay, ha.
Maraming salamat po.
Marami kaming natutunan, kumbaga, marami tayo kasing mga kababayan, Nay, na hindi nila alam yung hirap ng magsasaka.
Ang akala nila porket may tanim mayaman na, pero hindi po, ang napakahirap dito, yung gagastusan niyo minsan namamatay pa.
Oo. Opo. At saka mahirap sa mga magsasaka, Nay, <clears throat> from the start, bibili ng binhi, bibili ng fertilizer, bibili ng gas.
Mhm.
Mahal.
Opo.
Pero pag dumating yung time na anihan na, mura na ang pagbenta.
Mhm. Ay, 'pag oo, ng presyo, hmm.
Tsambahan lang pag nakatsyempo tayo. O, lalo na sa sili. Ano po?
Mm.
Sili talaga, minsan nagiging ginto.
Ito, hindi kayo maniwala minsan ang isang tali niyang saluyot pagka ho daksa ₱8. Oh.
Ibig sabihin, pag 8 pesos, mahal na sa inyo?
Mura ho yun, bagsak na bagsak ho presyo niyan, hindi niyo kayang ibalik yung pinakapuhunan.
Ay, mura. Ah, ay, binibili nyo rin ang buto niyan.
Opo.
Tapos fertilizer pa.
Wow. Opo, binobomba, ang tubig pa niya bago ang abono pa ho. Ang gamot, 'pag hindi niyo binomba yan, 'di rin naman ho aanihin gawa po ng nagbubutas-butas.
Abon. Maraming butas, opo.
Oo, maraming uod.
O kasi nakikita natin sa palengke, fresh na fresh eh.
Kaya kailangan na talagang alagaan yun, pero 'pag bumagsak kayo sa presyo, wala, no choice kayo.
Oh.
Gano'n ho talaga naghahalaman parang lalaban ka sa ano, 'pag ika'y tumama swerte, 'pag ikaw ay bumagsak, no choice ka.
Pero tuloy-tuloy ang laban na eh.
Oo, walang problema, try and try.
Try and try.
<laughs> Gano'n.
Di bali at least, sabi nila, <clears throat> try and try until you success.
Op
Di ba? Kasi pag umaayaw, hindi nagwawagi.
Nagwawagi, <chuckles> tama po 'yan.
Ayan. Ayan. Ano pangalan ulit ni Nanay?
Emily po.
Nanay Emily, salamat ha. Gaya ng aking sinabi, natuwa ako sa mga pananim ninyo.
Opo.
Sarap tignan. Parang sarap-sarap nga po mamuhay dito mga kababayan. At maraming matutuwa ng mga viewers natin kasi yung iba talaga hindi nila naranasan mamuhay dito sa bukid.
Napakasarap po. Opo.
Kaya ginusto ko rin na maipakita rin sa ating mga kababayan.
Oh.
Nay, may regalo ako sa'yo kasi mabait ka, no?
Oo. <laughs>
Bigyan kita ng ano, sana kahit sa araw lang na ito ay manalo ka naman sa mga pananim mo.
<laughs> Opo.
Nay, 5,000.
Thank you po.
Ayan. <laughs> Oh.
Marami pong salamat. Thank you, thank you po. Kay idol ko.
Oh.
Nakikita ko kasi kayo pinanonood namin mag-asawa kakilala. Sabi si Daddy Frankie, sabi ko, "Nasaan?" Ayun sa kalsada. Hindi siya ano, nagbabandal siya, tumayo pa siya, tinignan pa niya kayo doon.
Ah.
Sabi ko, "Si Daddy Frankie nga."
<laughs> Salamat, Nay.
<laughs> Ah, ay idol na idol niya kayo.
Salamat sa ano. Oh.
Nakikita namin kasi kayo meron kayong batang tinutulungan, merong matanda.
Opo. Oh.
Kaya sabi namin, kaya kilalang-kilala ng asawa ko nakikita ko sa vlog.
Oh. Sige, Nay. Salamat po.
Ah, thank you po, thank you.
So, Nay, ayan. May video ako. I-upload ko po yan. Ano sasabihin ni Nanay?
Thank you. Thank you very very much kay Daddy Frankie, napasyalan kami. <chuckles> Inabot kami ng kanyang vlog.
<laughs> Opo, salamat.
<laughs> Thank you, thank you po.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat. Isang pagsaludo po ni Daddy Frankie sa lahat po ng mga kababayan nating magsasaka.
Sana
Ramdam ko at alam ko po kung gaano kahirap buhay dito sa bukid. Dahil nung kabataan ko, yan din po yung trabaho, magtanim ng mais, palay.
sana da Ah, sana po December pasyal kayo dito sa amin.
Opo. Andito pa rin yung December. Sige po.
Opo, hmm.
Ano pa meron sa December, Nay?
May marami akong gulay, marami, oo, makikita.
Maraming gulay. Sige, Nay. Gusto ko saluyot.
Opo, walang problema paghahandaan ko kayo.
<laughs> Ayan. Sige, Nay.
Basta dadalawin niyo lang kami dito.
Okay po. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po and bye-bye.
Maraming maraming salamat. Thank you.
Okay.